Biglaang pagkatanggal kay P N P Chief Torre, intriga ba o politika? Disclaimer. Ang mga opinyon at pananaw sa video na ito ay mula lamang sa may akda at hindi opisyal na representasyon ng alinmang institusyon o organisasyon. Layunin nitong magbigay ng impormasyon at komentaryo batay sa mga ulat at pampublikong datos. Mga kabuzz, isang napakainit at nakakayanig na balita ang kumakalat ngayon, biglaang tinanggal sa pwesto si Police General Nicolas Torre bilang hepe ng Philippine National Police. Oo, mga kabuzz, hindi na siya ang P A N A P Chief at ang tanong ng lahat, bakit parang napakabilis at napakalihim ng galawan na ito? Ayon sa dokumento na nilagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin, epektibo agad ang pagkakarelieve ni Torre, walang pasakalye, walang paliwanag, walang dagdag na detalye, isang malinaw na utos lang na nagsasabing ikaw ay relieved effective immediately. Pero mga kabuzz, kung iisipin ninyo, parang hindi ito basta simpleng personal movement, bakit biglaan, bakit walang official na rason, at bakit tila ba pinipilit na maging tahimik ang lahat ukol dito? Dito pumapasok ang intriga. Kilala natin si Torre bilang isang opisyal na matapang at hindi natatakot tumapat sa mga malalaking pangalan sa bansa. Tandaan ninyo, siya mismo ang ground commander ng ipinatupad ng mga autoridad ang International Police Warrant laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Hindi basta-basta ang tapang na kailangan para humarap sa ganitong sitwasyon. Hindi lang iyon mga kabuzz, noong siya ay Davao Police Chief, siya rin ang nanguna sa pagkakaaresto kay Pastor Apollo Quiboloy na noon ay nagtatago sa loob ng Kingdom of Jesus Christ Compound. Alam natin kung gaano kalakas at ka-influential si Quiboloy, hindi lamang sa Davao kundi pati na rin sa pambansang politika. At ngayon, matapos ang lahat ng iyon, matapos siyang purihin ni Pangulong Marcos mismo sa SONA dahil sa kanyang boxing match na nauwi pa sa biro, bigla na lamang siyang tinanggal. Napaka-ironic diba, mula sa pagiging bida sa entablado ng SONA, naging tanggal agad sa pwesto makalipas lang ang ilang buwan. Mga kabuzz, isipin ninyo ito, hindi ba posibleng ang pagkakarelieve ni Torre ay may koneksyon sa mga malalaking personalidad na nakabangga niya? May mga nagsasabing baka raw ito ay may kaugnayan sa pamilya Duterte. Tandaan natin, nagkaroon pa nga ng charity boxing match dapat si Torre laban kay acting Davao City Mayor Sebastian Duterte, pero hindi ito natuloy dahil hindi dumating si Basti. Naging panalo si Torre by default at ito pa ang binanggit ng Pangulo sa SONA na parang biro, pero ngayong tinanggal siya, parang bigla itong naging seryoso. Hindi rin nawawala sa usapan ang pangalan ni Apollo Quiboloy. Mga kabuzz, malinaw na hindi natuwa ang kampo ng pastor sa paraan ng pagkakaaresto sa kanya noong twenty twenty-four, at hindi ba't ang mga koneksyon ni Quiboloy ay hindi basta-basta? Kung siya ay may kakayahang makipaglaro sa pinakamalalaking pangalan sa politika, posible ring may impluwensya siya sa mga desisyon na tulad nito. Isa pang punto, bakit parang sobrang timing, kung kailan nagiging mainit ulit ang usapan tungkol sa extradition ni Quiboloy sa Amerika at sa mga kaso laban sa kanya, doon biglang mawawala sa eksena ang isang general na kilala sa pagiging istrikto at walang kinatatakutan. Coincidence lang ba ito o deliberate move para alisin sa linya ang isang opisyal na maaaring maging sagabal sa mga susunod na galawan?
Mga kabuzz, hindi ito ang unang pagkakataon na may biglaang reshuffling sa P A N A P, pero ang kaso ni Torre ay kakaiba. Una, napakaikli ng kanyang termino. Pangalawa, may mga pangyayaring nakadikit sa kanyang pangalan na sobrang bigat, mula kay Duterte hanggang kay Quiboloy. Pangatlo, ang mismong palasyo ay tahimik at walang paliwanag. Kung titingnan natin ang pattern, parang paulit-ulit ang nangyayari sa ating bansa, kapag may opisyal na masyadong nagiging matapang, kapag may opisyal na sumasalungat sa interes ng malalakas, bigla na lang nawawala, parang isang pelikula kung saan ang bida ay biglang pinapalis bago pa siya makapagdala ng mas malaking pasabog. Isipin din natin mga kabuzz, bakit si Torre ang napiling alisin, bakit hindi ibang opisyal, baka may alam siya, baka may natuklasan siya, baka may hawak siyang impormasyon na hindi dapat lumabas, at ang pinakamalaking tanong, sino ang may pakana? May mga haka-haka na baka ito ay direktang galaw mula sa Malacañang para maglagay ng mas masunurin na P A N A P chief, baka naman ito ay pressure mula sa iba't ibang makapangyarihang pamilya, o baka naman ito ay kompromiso para mapanatiling tahimik ang ilang sektor na ayaw ng mabunyag ang kanilang lihim. Pero mga kabuzz, alam natin na sa politika, walang aksidenteng galaw, bawat hakbang ay may kapalit, bawat desisyon ay may kapalit na interes, kaya't ang pagtanggal kay General Torre ay hindi pwedeng basta ay dismiss na simpleng administrative decision lamang. Ngayon, maraming tao ang nagtatanong, saan patutungo ang kanyang career pagkatapos nito? Mananahimik ba siya, magsasalita ba siya, at kung siya ay magsasalita, handa ba ang gobyerno at ang mga personalidad na kanyang nakabangga na harapin ang mga revelasyon? Ito ang nakakatakot pero nakaka-excite na bahagi mga kabuzz, dahil kung may ilalabas na pasabog si Torre, baka mas makikita natin ang totoong dahilan ng kanyang pagkakatanggal, baka dito na lumabas ang mga pangalan at mga koneksyon na hanggang ngayon ay tinatago. Kaya sa mga sumusubaybay sa Buzz Pinas, ito ang panahon na dapat maging mapanuri tayo, huwag tayong makontento sa simpleng paliwanag na wala namang ibinibigay na detalye, huwag tayong basta-basta maniwala na ito ay normal lang dahil malinaw na may mas malalim na dahilan. Mga kabuzz, anong tingin ninyo? Ito ba ay vendetta ng mga Duterte? Ito ba ay galaw ni Quiboloy? Ito ba ay maneuver mula sa Malacañang mismo? O baka naman lahat sila ay konektado? At yan mga kabuzz ang isa na namang kontrobersyal at mainit na balitang dapat nating tutukan. Ang biglaang pagkatanggal kay P A N A P Chief Nicolas Torre ay hindi basta-basta at posibleng may malaking sekreto sa likod. Ano sa tingin ninyo ang tunay na dahilan? I-comment na ang inyong opinion sa baba. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa Buzz Pinas para lagi kayong updated sa lahat ng intriga at pasabog dito sa bansa. Hanggang sa muli mga kabuzz, manatiling mapanuri at manatiling updated.